Afternoon sa inyong lahat. Welcome back to my channel. Welcome back to my vlog. Hello, hello, hello. Andito tayo ngayon sa Metro East Robinson Mall sa Santa Lucia. First time ko makapunta dito, guys. Ang laki-laki pala dito, no? So, can you imagine? So, ang daming mga laruan ng bata, no? Ang dami-dami, no? So, kasi naghanap ako ng sa printer, no? So, yun. Hinantay ko si Mister na pumunta lang sa restroom. So, naghanap ako ng ano ito. Pati whiteboard, bumili na ako para sa kailangan ni Lola Bels. So, para hindi ko nakakaligtaan yung aking mga customer, para lagi ko silang naaalala. So, I need to put in a whiteboard. So, uh, ngayon, may whiteboard na ako malaking binili. Talagang sadya ako talagang binili to, guys. Para sa aking tindahan. Para sa mga order na minsan nami-miss namin, hindi namin na dideliveran. So, para may avoid ang mga bagay na yan, every time na mag-order, nakalista na sa whiteboard. So, yun ang madaling gagawin. So, ngayon, happy naman si Lola Bels na nakakuha ako ng whiteboard na medyo hindi gaano kamahalan dito sa Office Warehouse. So, bumili na ako ng sa printer, uh, mga gamit sa printer kasi si Mister lagi nag-print ng mga kung ano-ano mga gamit uh, sa opisina. So, ngayon, nabili na ni Lola Bels ang kanya kailangan. So, by next week, ayun, mag-umpisa na naman tayo, back on track na naman tayo sa ating business. So, that's why, ay nga pala guys, naghahanap pala ako ng tagaluto. Kasi, sabi ni Mister kailangan ko tagaluto, no? So, yun. Focus tayo ngayon guys. Magti-training ako. Bali, magti-training ako ng tao na magluluto. Then, after that, kasi on eighteen, magpa-flight kami papuntang Austria. So, kailangan ko maiwanan at magkapagkatiwalaan ba. So, yun lang guys. Ipasyal ko kayo dito sa Metro Mega, ay Metro East Robinson Mall. Ang beautiful guys. Ang ganda. Ang ganda.
And tablet.
Ang tagal ni Mister guys. Ang dami-dami na naman kabitbitan ni Lola Bels. Bye guys. Bye. Bye. See you on my next vlog, my next chika sa inyong lahat. Bye-bye guys. Bye. Welcome back to my vlog and please support my channel, Maria Maria YouTube channel dot com. Bye guys.